Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ayan, kamusta po kayong lahat? Sa totoo lang mga Q, iniiwasan ko na talagang gumawa ng mga ganitong content, yung pinapakita natin yung mga kaganapan sa concert ni Elias J. TV kasi marami na po kasi nag-upload guys. Yan, meron po tayong mga kilalang content creator din dyan na nag-upload din po ng full video talaga. So ayaw natin magkaroon ng violation kay YouTube. Kaso nga lang mga Q, meron pong nag-PM sa akin guys na sabi po niya wala nang umaakyat na mga babae kapag kumakanta yung idol mo. <laughs> Siguro bulag guys. So ito magpapag sa Santiago mga Q. Ayun, makikita natin dito mga Q. Ayun, no, ang dami pa rin naaaliw. Yan, na humali, kinikilig sa idol namin, Elias J. TV. O, di ba? Latest po yan ha, kagabi lang po yan sa Santiago. Baka si Sir mga Q, personal message kasi siya mga Q, kaya mahirap nang i-ano natin dito, i-flash natin dito sa screen mga Q, kasi private message po siya. So ito, gusto ko lang ipakita to guys, na ito oh, ayun oh, marami po. <laughs> Yan, marami pong umaakyat dito po sa stage kapag nagpe-perform po si Elias J. TV. Ayan, nandun pa rin yung kanyang karisma, yan yung kanyang appeal sa taas ng stage, kaya marami pa rin mga babae ang umaakyat. So ayan oh, di ba? Kagabi po yan guys ha, sa Santiago. Ayan, Santiago Agusan del Norte. Hindi lang po yan isa mga Q, hindi lang po yan isa kasi may naghihintay po dyan sa gilid. Ayan oh, si Ma'am naghihintay lang po yan ng timing mga Q para pumasok, <laughs> di ba? So ito, panoorin niyo muna to guys. Panoorin niyo muna to kasi hindi lang po silang dalawa, meron pa yan. Tatlo yata, tatlo, apat. Yan, panoorin niyo na lang mga Q para makita rin ni sir. O ito ba sir yung sinasabi mong wala nang umaakyat? <laughs> Eh ayan oh, ayan. Hindi, oh, ayun, may umakyat pang isa. O, di ba? Ito guys, panoorin mo ninyo.
Ayan. So yun lang guys. Hanggang dun lang muna yung ipapakita natin. <laughs> Ayan. Marami namang mga full video kagabi. Ayan, sa concert ng Elias J TV dito po sa Santiago. Ayan, kay Sir Dave, panoorin nyo. May live po siya, mga Q. So pinakita ko lang guys dito sa channel natin ulit yung mga ganitong content mga Q. Kasi marami na rin nagsasabi guys na laos na daw, wala nang umaakyat sa taas ng stage. Ito tuwing magpe-perform po si Elias J TV mga Q, ay marami pong umaakyat talaga. Guys, ganito kasi yon. Hindi naman kasi sa lahat ng performance niya, sa lahat ng kanta niya, kapag nagko-concert po siya, may umaakyat. Doon lang po may umaakyat sa kantang Sabak Ka Diri. Yan, yung Bolivia's Rhythm, mga kinakanta. Doon lang po talaga may umaakyat na mga babae. Hindi naman pwedeng umakyat sa lahat ng kanta yung mga babae, mga Q, yung mga tagahanga ni Elias J TV. So, doon lang po sa portion na kantang Sabak Ka Diri. Yan, at sa kanyang signature moves, doon lang po halos may umaakyat. Yan, hindi naman sa buong performance talaga. <laughs> Yan, may umaakyat. Siyempre guys, minsan may mga kanta rin na nakapokus lang talaga siya sa pag-perform si Elias J TV. So, yun lang mga Q. Ayan, suportahan pa rin natin guys, mga solid supporters po ni Elias J TV. Ayan, suportahan pa rin natin yung idol natin. Malapit na po siyang mag-concert sa ibang bansa mga Q. So, world tour nila, malapit na po yan. So, yun po inaabangan natin guys. So, pagdasal natin, nabigyan pa sila ng malakas at healthy pangangatawan mga ka-Q. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. Ayan, ito kay sir, yan. Sir, ito na po yung sagot ko doon sa tanong po ninyo. Yan, kasi hindi po siguro ni sir nakikita mga Q. Ako, hindi ko po minamasama yung ano ni sir ha. Yan, opinion lang din naman siguro yan mga Q. Kaya nga ito nag-content tayo ng ganito para makita rin po ng mga followers natin dito guys na hindi na rin halos nakapunta sa Facebook na may umaakyat pa rin. Yan, kapag nagpe-perform sila si TV mga Q. Actually marami guys. Yan, hindi na nga siya halos makapag-perform. Ayan oh. Tulad niyan, hindi po isa, hindi po dalawa, kundi tatlo po. Yan. At marami pa yan mga Q ng mga umaakyat. Kasi doon lang po kasi may umaakyat guys sa kantang Sabak Ka Diri. Ayan, tapos doon sa Bolivia's Rhythm na kanta mga Q, yung kanyang signature moves. Doon lang po halos may umaakyat ha. Yan, hindi naman sa lahat ng performance, hindi naman sa lahat ng kanta ni Elias J TV. Tuwing magko-concert po siya, may umaakyat. Yan, sa ano, sa modelong Charing, meron din minsan na umaakyat mga Q. So, yun lang guys, maraming maraming salamat. Abang lang kayo mga Q sa mga update natin dito po sa ating YouTube channel. Ayan, sa mga kaganapan pa po dito sa idol natin, Elias J TV. Sa mga gusto pong bumili ng t-shirt ni Elias J TV mga Q, nandyan yung yellow basket sa baba guys. May mga t-shirt po siya dyan. Mga Q, i-click nyo na lang. Huwag kayo mag-alala mga Q kasi 2 to 3 days to 5 days to 1 week lang naman yung delivery niyan mga Q. Medyo tatagal po siya ng 1 week. Medyo malayo po yung location ninyo. So yun lang guys, i-click nyo na lang yung yellow basket dyan at mamili na lang kayo ng design na gusto po ninyo mga ka-Q. Maraming salamat guys. Sana i-subscribe nyo po itong ating YouTube channel para pa sa mga karagdagan
Looking for the perfect casual tee for your everyday style?
Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.